Ay, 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 ay.
Oh, sige. Maba.
Ayan, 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 ayan.
Biar lagi.
Ayan! Ayan, gusto na, ayan, ini, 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 ini. Ayan, lumabas ng ganyan. Sa gilid, sa gilid.
J T G Kamandag, tunay na maaasahan kahit na buhay pa kapalit. Handa niya yung isugol para sa iyong kaligtasan. Huwag kang mag-alinlangan, handa ka niyang tulungan. Oras man ng kagipitan, handa ka niyang saklolohan. Mga kamandag man na ahas, handa niya yan lusubin. Kahit na masukal ang daanan, handa niya yan pasukan. Wala nang kawalan. Kamandag, tunay na maaasahan kahit na buhay pa kapalit.
Tayo sa Sitio Makangkong, Barangay San Francisco. Ayan. Si Idol yan, oh. Kunin mo si Idol.
Ang yung huli mo, Kamandag.
Cobra, nakakita daw sila ng cobra pumasok sa ano, balutan.
Saan?
Dito.
Saan banda, Kamandag?
Na.
Saan banda?
Nakakita daw sila kagabi. Ah, nakakita daw sila ng cobra kagabi mga idol, kaya lang tinakpan na yung butas, kaya ngayong umaga na lang tayo pinapunta. Dito lang po yan sa harap po ni S B Jason Estrada Lagman. Shout out S B!
Kumuha ng video, no?
Na, shout out kay S B Jason Estrada Lagman.
Usan.
Ah, hindi tayo talaga.
Cobra yata. Cobra yata, Koy.
Oo, cobra ano? Cobra daw yung nakita nila.
Cobra, cobra.
Oh, ako paling kunin mo yung mga ano natin follower.
Ako.
Ah, ano po kasi ito, ah, titigan po ito, paitlogan po ng itik, tapos ah, balutan po. Ang likod po nito, bukid, ah, may sapa. Oh, ayan, kunin mo yung mga trabador ni ano.
Kain po, kain.
Ah, kita. Yung flashlight. Okay. Ganyan mga idol. Kinakain ng mga kobra yan, mga itik.
Ay, gini na. Ay, gini ko. Ano? Ay, si Rabi ang gini.
Hindi Diyos ko, ganyan.
Haba na yung balbalan mo dyan.
Balbal.
Ah, dito pumasok. Sinong nakakita?
Again, ha? Tanang
Ah, pamilyar ka sa mga cobra? Cobra yung nakita.
Lalaban niya pin kano.
Ah, malaman. Okay, tingnan natin.
Paano siya pa kang kamandag ganyan nga hindi.
Wala na yung malwalang karniya, eh, Pay.
Eh, kita aja man tamo.
Sisilwa niya pa kanya.
Hmm. Balbalan mo naman yung kanya.
Parang parang na yung busbus
Ano, saan ba ka? Saan ba kasi?
May bakas.
Pay, makasemento yung kanya.
Yung bakas yun eh.
Norin. At niya sabat na eh.
Hindi nyo, hindi nyo pa nakitang lumabas. Nung pumasok, bigla nyo lang tinakpan, hindi na lumabas. Kaya may bakas naman mga idol, kaya lang hindi natin nakikita yung cobra. Kailangan natin
Tibaga, what tibaga hindi ako? Pa, pa, bis, bisa, bisa ano mo kano.
sige, dito bag tayo. Ayun yung bakas daw naman. Oh, ayun na.
Ang ating tutak na yan.
Ito, yun na. Ay, dito ang bakas na. Oh, ayun. Ikaw bang yun ito?
Kali po, takin niya liit.
Puta ka lang ba? Ay, igay na meron kami kini.
Ini.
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 Makabaya pa mo yun.
Kabay ba? Kabud na na mo.
Mabuti nga yun. Parang ba't mo napabalbal ka na, ito yung balbal.
Tanong piso mo yun. Tama po daw kayo magising eh.
Wala man ang cobra.
Ha?
Ako sa naging ito.
Mambukit ka?
Huwag, ito lang. Lugid na yun, lugid na.
Bukod na yun.
Ay, bagaya pala makaya eh.
Yeah.
Nabingi lang mamamaus ka ko yun.
Ano yan, dala mo kaya kaya rin mo, wala yung bakas oh. Ano? Kaya ako meron sa'yo. Ayun, bakas na.
Bakas na yan.
Ayun, bakas na.
Kuno ka na naman yun.
Tadi nila ng bakas ko eh.
Ulit na to. Hindi na sinasana ko.
Te, te, bante.
Wala ko to. Ah, parang patamang sikit ito.
Dara niya timano ka rin. Kaya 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 ito kami dog.
Hmm.
Yan, wala nang abakas yan, may abakas yan.
Pwede ako.
Ha?
Nataya. Andito yung cobra.
Oh, siya.
Ano?
Ay, ne, siya ka lo.
Ito ano, ito ano.
Siya pa?
Sino, ala ala na walang ken.
Ari, ah...
Ano linisan niya tayo ka rin.
Uh, i-check na natin yung...
Hmm.
I-check na natin mabuti yung gilid bago natin gibay dito.
Hmm. Wala na yung
Wow, alisin na natin yung ano.
Oh, oh.
I-check natin yung baka may butas sa gilid.
Malaki, malaki Kamandag. Malaki.
Okay niya, oh. Ito ano? Malaki, malaki.
Andito yung cobra, mga ito.
Malaki. Malaki.
Mataba, gano'n.
Oh, wala no.
Eh, may luwanta kasi si Rami yan ni Mano mo eh.
Wow.
Ari din, boss, oh. Ayun. I-check natin mabuti. Natin mo yung ano.
Ito ano kanya yan?
I-check natin mabuti yung gilid. Baka may butas po, makatakas
Ano ka manipit?
Yan eh.
yung cobra.
Nakita mo na?
Sige.
Basta lumalaga eh. Naglalayo mo niya
Sige, ali, lako mo rin siya. Ah,
Ika kanyang.
Ba, iwi na niya kano.
Super safety. Sino sila? Wala ang boss eh. Meron yan.
Ala yung dalang kitang kaya. Kapana. Ay, kaya na. Ah, kaya ni balalang bala yan eh.
Ala. Wow.
Kaya niya makatuknang ba't nilalam ng
Alala yung kay Ken, ala yung kirang Ken.
Ali, yung kaya ko pa may butas sa gilid. I-check ko muna sana.
Mm, oh, sige, pwede naman.
Ay, dumuro ka kita. Kita libantam.
Ah, kailan? Oh, check, i-check muna natin sa gilid.
Pero nandiyan sa loob, nakita mo na?
Ayan, nakita ko.
Hindi ako patabulan.
Sabi niya talaga, oh.
Yapin tanging nadyawen.
Sa lubong labi ng bata ko.
Itang luping ikot ko kaya tampat ng ikot ng Albert Kenny.
Oh, ito. Lala, lala, mamangis siya po.
Yabi siguro na sa metong yamo.
Ay, inukso yung bawo yung bata ko.
Oh.
Ay, teka lang niya.
So, may dalawang butas dito, yung sinara, sinara natin. Yan. Para sigurado.
Banda kaya ka banda, wala na banda rito.
Wala na, wala na butas dyan. Uh, Gian, nung nakita mo yung ano, yung cobra, anong ginawa mo?
Ano po, eh, umakyat po ako sa may lamesa eh. Kasi pasalubong po kami eh.
Ah, nagkasalubong.
Opo, nung hindi ko po siya napansin. Nung lumalakad po ako, papunta dito, bigla na lang po sumigaw. Tapos nagdura.
Ah, yung anong sumigaw yung shh, manan.
Oh, <laughs> ay, matapang po.
Oo. Oh, oh, oh. Tapos, sino nagtakip doon? Sino nagtakip no?
Yung mga kasama ko po.
Oh, ayan, yung ginawa mo, no, yung ginawa nyo, uh, tama yun na pag pumasok sa butas, takpan nyo lang tapos wag nyo nang, kung ipapatyak nyo rin din, wag nyo nang ano, uh, pakialaman.
Pinapasok po talaga po namin kasi nung gabi po, nandun pa po sa ilalim ng lamesa eh.
Ay, sa mismong ano, igaan.
Hindi po, sa pinagpipisahan po namin.
Ah, ito, dito.
Opo.
Oh, ito po kasi mga idol, ano, ah, uh, dito po nagpapapisa yung mga nag, yung mga gagawin na pong itik, yung itlog, dito po nila pinapapisa.
Doon po siya naninirahan eh.
Tapos dito na rin po sila natutulog kasi may nakita akong mga unan doon at saka tulugan, no.
Opo. Dati po kasi may mga natutulog dyan sa ilalim.
Ayun dito.
Oo, nung mga dating trabaho po namin.
Pala yung cobra pala kasama nilang naninirahan dito.
Ay, boss, at saka Ay, sorry kayo, marakula ka no, makanya niya ka na.
Pero nung marami na po ahas na lumalabas, wala po natutulog.
Nakandak, batakot ka niya.
Oh.
Tatakot niya kanya. Oo.
Kamandag ito! Kamandag dito! Sarado mo muna dito.
Sige, sige, sige.
Andito.
Atuya.
No, Kenny.
Atuya.
Ayan, ayan, naganda, lumalabas na. Banda rito sa gilid. Yan, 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 yan. Pumasok na naman. Katago na.
Oh, na. Yeah, basta pag, pag lumabas, tutukan mo lang ganun na.
Kini puta tayo man kini.
Basta lumabas ng ganun kahaba, sabihin niyo na.
Ah. Hmm.
Puta si Bayaw.
Hindi, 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 hindi sisiba yan.
Sarado mo muna dito. Para sigurado.
Hindi, basta lumabas ng ganun kahaba yan. O kaya yung ulo lang, basta lumalabas ng ulo, sabihin niyo.
Ay, boss, mas pawain.
Ali, pwede ni.
Ayaw, may inyaw. May balbal, no?
Nakate. Oo.
Ah, lalo niya.
Para dito.
Kaya kami ba?
Huwag mo na. Ayikit mo na.
Okay, okay, okay.
Lupita.
Lahatin mo na yan, kamandag, para wala na kami aalalahanin.
Hindi, ano lang po, ah, kahit hindi na po natin lahat na basta mag...
Hmm.
Doon wala na po kasama eh. Kahit po.
Wala, wala na dito.
Wala na. May butas po kaya wala na po kasama.
Ala ko sa sulong Kenny. Pumamuna ako sa Luandre, loko. Katago na.
Eh, kakanyan!
Luluwan niya ng team. Ah.
Buwan, luwan na kayo.
Luluwan na katago mo.
Wala pa kami ko. Wala kami sila kaya tabak, tanga mo.
Ay, ni yung bapa.
Ikit mo lang, ano yung Dito Kevin.
Katago na, pangalwan na yung makanyan. Ganyan,
Ito yung
Panas.
niluluwal niya Kenny.
Nakapanas, nakapanas.
Dito Kenny, luluwal niya natin Kenny.
Dapat talaga tingin ko. Ibalik yan eh.
Kaya nga, git, nandito na ako malaki, tingnan mo.
Wo, ano ina, inaus kay Kamandag eh.
Makita mo kanina.
Kabuti niya na eh.
Ah, ito.
Ay, kamandag ay siya ano.
Nabasag na. Oh, malapit na. Nakita na, malaki.
Eh, si kamandag ah. Ibalik ko ah. Si kamandag niya na. Ibalik ko eh.
Hindi ako malyari kanina nga na makamandag din nga na.
Oo.
Nung makamandag ko, makamandag ko.
Ano na? Lalo na lalo na.
<clears throat> Mintay Arnjo.
Wow, wow.
Ibalik yan.
Sa kini magbalik ayo. May manak lagi kini.
Kalwalas na eh.
May manak lagi kini.
Kalwalas na.
Kanya pala, kanya pala, ibang makukin.
Hoy, lalo na na.
Ay, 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 ay.
Oh, sige. Maba.
Ay, ay, katago na! Ay, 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 ay.
Ano? Sige, wala ka.
Ayan! Ayan, putok na, ay, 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 ay. Yan, lumabas ng ganyan. Sa gilid, sa gilid. Ay, ito, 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 ito.
Sige, wala ka, wala ka.
Ari dito niya.
Ay, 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 may man. Huwag kang pukpukain ka rin. Laban may man, balam, ronda ko. Ah, matibag yan ka.
Matibag yan, matibag yan.
Sige, balik, balik.
Tuya ka nito.
Eh, ano man ka rin.
Ayan na, ayan na.
Ay, ay,
Ay, ay, ay, ito, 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 ito.
Eh, kalatina mo?
Bo, murgulo ba?
Maras tao kaya ha? Barakulita, barakalita ko barakulitan din.
Kaluwa yun.
Ay, ito, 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 ito. Yung kamandag, yan, yan, lumabas na, yung kalate.
Ay, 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 ay.
Yan, yan.
Sabi, balik ako.
Bumalik, bumalik.
Malati yan.
Bo, murgulo ba?
Mga matayari niyan.
Lalo na kan na konti para balik.
Magulang pumalati, kamantag.
Ito, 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 yan, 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 yung ulo. Yan.
Di margulyo.
Yan. Oh, ay maragol.
Ay, maragulyo.
Oo, oo.
Maragulyo.
Wala tuyo ka mo, ano?
Maragulyo, malati ano.
Ay, puro puno.
Malati. Papuja malati ya.
Ah, wow, wala maragol ba?
Maragulyo tali magpumo kanyan.
Hmm? Alam na kabangis na.
Lapad na oh.
Bayan lupi. Wa bayan lupi niya, boleh mo niya, maragol.
Maragulita
Hindi, malaki po ito ba?
Ay, ba, maragol yan, maragol yan.
Pati na rin boss, may itong magiging metro kilo kanyan eh.
Apo, amo, dalagay po yan pa makakaya.
Maragol ba? Oo, oo, oo. Gani, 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 mag-isa niya. Kamandag dito sa malinis dito. Dito ba?
Pinari magiging metro kilo kanyan.
Ano mo yung mga audience natin yan?
Ay, maragol.
Mataba itong harap pa
Hindi, malaki po ito ba?
Oo, ito yung oo.
Maragul na ba?
Oo.
Hindi, usog ka rin. Usog ka magyari.
Agresibo, agresibo.
Usog ka magyari.
Ganyan ba talaga yung cobra pagka bagong lupe?
Naman nyo na yung kamandag, oh.
Hindi, kahit hindi po bagong lupi, kahit na depende po sa cobra.
O depende sa cobra?
Kasi ito mong kahit tambakal ko dyan.
Sa klase ng cobra. Mga anong klase ng cobra kanyan yan?
Bakal na
Philippine Cobra po.
Sabi.
Philippine cobra yan. Hmm. Huwag ka lalapit sa akin, kakainin kita.
Malaki, malaki yan.
Punta mo lang bigay nga
Iyo ba?
Ito tambakal ko dyan.
Tanong nga tabili mo kanyan, take play.
Ay, sisik oh.
Matapang.
Tapang nga.
At least kahit pa ano eh, nakagin, naginhawaan tayo eh.
Hmm. Nakasave tayo ng ilang buhay.
Eh, may akuha niya mo, boss.
Babae, lalaki.
Tingnan po natin kung babae o lalaki.
Oh, ay marako.
Tabayo.
Mataba po siya ba? Babae po siya.
Babae.
Yes, ito eh, na mangingitlog.
Sino na yung ngipin kamandag?
O, para
Ay, ala siguro na karetang kangarap.
Mangibo niya kanya gitu.
tingnan natin yung kamandag.
Mangibo niya kita, niya siguro magpiste kita.
Ayun na.
Ay, para tumubo mo rin kanya ng ngipin dyan, eh.
Oh.
Kamandag.
Ayun o.
Kasi ala, nahuli na yung
Ayun pa po, may binuga pa po siya ng venom oh.
Malaking kamandag.
Ayun o.
nag-uunos dito sa aming poultry.
Ah, adamusak mo yun. Anong oras na?
Ay, lang kabi.
Ano ko?
Kung hindi dahil kay Kamandag, baka gabi-gabing nag-aalala kami
Mas matindi pa. Ganda tang kayo, tang Martin.
Uh, nung nakita po daw ito, ah, uh,
dito.
Sinaklayo, oh.
puro buga po yung kamandag. Kaya konti na lang po yung linabas niya.
Oo, yun nga yun.
Ayan, napatay na po sa takot, oh.
Busog siya, busog. Kakaubos na ng limang bote ng ano yan.
Palusaw na yung ano niya, kinain niya. Ah, uh, yun po mga idol, ah, yung kinakatakutan po nilang cobra dito po sa Sitio Makangkong, Barangay San Francisco. Yan, uh, uli na po ni Kamandag. Ayan, uh, anong masasabi natin yung nakakita, anong masasabi natin at na uli na natin yung cobra?
Wala na takot maghalo dyan.
Wala na ko.
Panatag na yan. Kaya napakadelikado po talaga kasi nasa halos ilalim na po ng tulugan po nila.
Ayan, si Boss Tope, pinakamatapang dito, kahit mahuli na, di pati hindi tatakbuhan lang.
Hindi, ganun lang po yung gagawin natin kung talagang natatakot po tayo sa mga cobra, wag po natin pangangasan na uliin kasi pwede po tayo madisgrasya. Ang gagawin lang po natin kung nakita pumasok sa butas, takpan lang yung butas tapos po tumawag po kayo ng marunong humuli po ng cobra. Bali yung tumawag po sa atin, si kaibigan po natin, anong pangalan natin?
Jerwin.
Uh, si Jerwin. Uh, uh, i-check na lang natin baka may kasama pa.
Saka marday pa nga yun, masupsa na ay rin.
Yan, ah, wag na po kayong matakot at na, nahuli na po natin yung cobra. Pero i-check po natin baka may kasama siya. Oh, ako na eh, pangakagad. Eh, muna na kami! Muna kami. Ano po mga idol, ah, papauwi na po tayo. Yan, ah, maraming salamat po sa nagpahuli. Ano, binigyan po tayo ng itlog. May pangulam po tayo. Eh, salamat! Wap!
Kamandag!